Welcome back po sa ating channel. Binasag na. Heart Evangelista sinagot ang tanong kung bakit wala sa kasal ni Lovi Poe. Halina't alamin natin ang mainit na balitang ito na pinag-uusapan ng madla. Marami sa mga netizens ang na-curious kung bakit absent ang Kapuso actress and socialite na si Heart Evangelista sa kasal ng kapamilya actress na si Lovi Poe. Matatandaang naganap ang pag-iisang dibdib nina Lovi at Monty Blencowe noong Sabado, August 26, sa Cliveden House sa Taplow, Berkshire, sa bansang England. At sa kabila ng selebrasyon ng pag-iibigan ng dalawang bagong kasal ay may mga nakapansin na marites kung bakit tila missing in action ang kaibigan ni Lovi na si Heart. Kaya naman palaisipan sa madlang people kung hindi na nga ba malapit ang dalawa sa isa't isa. Bukod pa rito, may kumakalat na video sa TikTok kung saan may nagbigay kulay sa pagiging absent ni Heart sa kasal ng kaibigan. Binasag na nga ng Kapuso actress ang kanyang katahimikan at sinagot ang issue para matigil na rin ang mga nang-iintrigang netizens. "My dad is in the hospital," maiksing paliwanag ni Heart sa comment niya sa video noong August 28. Matatandaang nagkatrabaho noon ang dalawa sa pelikulang Temptation Island, na ipinalabas noong 2011. Simula noon ay naging malapit na sina Heart at Lovi sa isa't isa. Bukod pa rito, bumida rin ang dalawa sa mga defunct Kapuso primetime series na Legacy, noong 2012 at Beautiful Strangers, noong 2015. Hindi rin naiwasang mag-usisa ng madlang people kung kumusta na ang relasyon ng dalawa dahil isa si Lovi sa mga naging bridesmaids ni Heart nang ikasal ito kay Senator Chiz Escudero noong February 2015. Samantala, hindi naman ito binigyang pansin ng aktres na si Heart dahil hindi naman raw nito kailangan magpaliwanag sa madla kung bakit wala ito sa kasal ng kanyang kaibigan. At ito ay dahil na rin sa pribado niyang buhay at sa kanyang sinabi nga ay ito raw ay nasa hospital noong araw ng kasal ng kanyang kaibigan. Dahil ito rin ang araw na kailangan niyang pumunta sa hospital dahil naisugod umano ang kanyang ama. Subalit ayon naman sa mga solid fans ng dalawa, huwag nyo nang bigyan pa ng isyu ang dalawa dahil maayos naman ito at hindi sila nagkaroon ng problema o nagkalabuan dahil lang sa simpleng bagay. Kaya naman ayon mismo sa mga fans nito ay sana tumigil na kayo, lalo na yung mga taong walang ibang ginawa kundi bigyan ng malisya yung napakasimpleng bagay na wala namang kabuluhan.